nila diri puno ini ah sis ako nito tinain yung tinain ten pesos perda ako man ini ano wag man ini surod lang <laughs> may ito nito niya pero hali tau gini Anang slim body ito niya. Kung <laughs> Ano ni, ni mo? Ito e, na 69 na lang? sige 69 o sa nga fifty Ano na. mo pili kung libre mo. Mango, cookie, cheesecake. Pinuko, cookie, cheesecake. At pinuko, cheesecake. Na oh minyaya, oh minyaya fifty nine, yun mean, ni. Pili yung lahat ni. Adi me chocolate, may Black Forest, may me may mellow watermelon flavor. Chocolate. Oh. Kopi sengkrem. 69 ini, kopi sengkrem. Oh, kopi sengkrem ini ya 69. 79. Ivan Grayson kopi sengkrem. Oh. oh. ada nila kita di nih. Black Forest. Black Forest kan kan ko ya chocolate na oh. Black Forest 69. Tapos chocolate 59 sige deal deal or no deal sige deal Ope ka may dangit ton. Diri to na to marasa? It's sige, chocolate na lang. Oh, sige, chocolate na lang. Bali sa tag 59 nga na sa tag 69. Ah, sige dito niya na melt deh para yung pamanaman ko pa at tanawan pa kami oh okay ito deal at least pagulpot may, may dama pa ni kuya 128 sige full boat full <laughs> boat money hold boat money ay bayad na yung daan pimit muna bago kuwan <laughs> pa. Bawa ko ni Kuya. Makukuha ni Dick yung papa. 59 na ako. Ay, labi. Kaya ako may once lang. kita kung tawag nila ng pagkwan Pagloto. Pagloto? Hindi ba tayo Oo, mali yung luloto. ito. Ah, na. niya. Hindi ako napagsimpla. नशिया direktこの... <laughs> <speaking> <speaking> <speaking paying full> Ano dito na itong balay kaonan? Kakaon ko na. Kakao na Parang yung <laughs> Sige, salamat. Hindi, hindi kita lagi. Harayo lang at ito